Naniniwala naman ang Tourism Department na hindi makaapekto sa patuloy na paglago ng turismo sa bansa ang planong paghigpit sa visa requirement para sa mga Chinese. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Kasunod ng plano ng Department of Foreign Affairs na mas mahigpit na visa requirement para sa mga Chinese nationals, positibo ang Department of Tourism na hindi ito makakaapekto sa target nito na bilang ng tourist arrivals ngayong taon. Base sa datos ng kagawaran, pagdating sa top source markets ng bansa, as of April twenty-four ay pumapangatlo ang China na may malaking bilang ng mga foreign tourists sa bansa.
Hindi lang po yung Chinese yung mga turista natin sa Pilipinas, pati na rin po yung other nationalities. Uh, kakabalik ko lang po sa South Korea, kung saan numero uno pa rin sila as our uh, foreign tourist arrivals. And uh, there I received such positive uh, prospects in terms of uh, hopefully reaching our target of one point eight million South Koreans up to two million this year.
Anya, tuloy-tuloy lang ang koordinasyon ng kagawaran sa travel and tourism stakeholders doon. At kung ikukumpara naman anya sa mga karatig bansa sa ASEAN, pagdating sa visa policy ay mas mahigpit na ang Pilipinas.
The Philippines is already the most stringent in terms of providing visas to the Chinese. And that is why the announcement of the Department of Foreign Affairs, I feel, is consistent. The situation that has been caused by these restrictive visa policies. Siyempre, uh, if we look at the tourism numbers, uh, the Philippines uh, is lagging behind in terms of the Chinese arrivals kasi yung mga neighbors po natin, nag-visa free na po sila.
Binigyang diin ng kalihim na ito ay policy decision ng D F A at magpapatuloy ang kagawaran sa pag-aksyon para ang mga stakeholder ng industriya ng turismo ay hindi lubhang maapektuhan nito, gaya ng patuloy na ugnayan sa kanilang tourism attachés para sa tuloy-tuloy lang na turismo at mahalaga ring mapanatili na may oportunidad sa tourism industry sa bansa. Ayon kay Frasco, patuloy ang pagbubukas ng bansa sa iba pang market sa mundo tulad na lang ng Middle East at India.
Kasi uh, nakikita po natin, based on global tourism trends, that uh, the Middle East and India also have the potential and are already providing uh, vast numbers for our neighbors in the ASEAN. And there's no reason why the Philippines should not be able to capture this market.
Umaasa ang D O T na magpapatuloy pa ang paglago ng tourism industry sa bansa. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.